Attention! Sa mga nanginginom ng alak ngayon. Alam nyo ba ang alak ay may promo ngayon?
Oh my God!
Paano makuha? Makinig at manood kayo.
No, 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 no.
Dear people, salamat sa araw-araw na pag-iinom. At dahil dyan, may promo ang alak ngayon.
No, no.
Para manalo, bumili lang ng alak araw-araw. At mag-register. Type, ambulance, send to fifty fifty. <laughs> Makakuha ka pa ng colored T V at brand new kabaong. At meron ka pang tinapay at unlimited na kape gabi-gabi.
Gunggong!